Ayan, oh yun, hulog oh. Ayan oh.
Ay,
Oh yan oh. Ayan mga kaibigan oh. Yan, nakahuli oh. Wow.
uy, 1 point.
Sarap niyang pangulam. Oh, pangulam. Ayan oh. Ayan mga hunter natin. Ayan oh.
Dami natin hunter ako.
Ayan mga hunter natin. Ayan.
Pilit ka kanya kita kaya. Mabilis.
Nakasakay tayo sa bangka. Malalim. Malalim to. Ayan oh. Malalim. Ayan oh.
Oh, abili, lalay kita sa aleno, patron ke.
Ayan oh. Hinuhuli niya. Ayun. Hahuli. Yun oh.
Guli, guli.
Hahuli niya. Ayan oh. Oh.
Teme pa, pete pa.
Okay na. Oh. Yun oh. Oh.
Pamitura pare.
<laughs> Oh.
Kagami, wala yung pakita.
<laughs> Ayan. Yan mga peste sa palay, yung mga daga na yan. Kaya kailangan natin na puksain. Ayan.
Eh, tinitignan mo dyan sa tabi mo ha. Baka may tumalon.
Wala.
Marami daw dyan, sabi ni paring.
Marami, marami dyan, marami.
Marami daw dito, marami. Ayan oh.
Marami yan kaibigan, ha?
Marami daw, marami yan.
Marami, eh, nakaabang na tayo, pare. Kaibigan. Yan o, marami dyan, maraming tumawid.
Marami nga, pero malalim yan oh. Lalim oh.
Karga kaya mo ba no? Magkanya ka kene.
Ay, hindi naman pala masyadong malalim, mababaw lang. Bukid kasi ito, bukid kaya
Malalaki pa naman tumawid dyan.
bukid kasi ito, kaya ito maraming daga. Ayan oh. Ayan yung hunter natin oh. Yung malupit na hunter, ayan. Ayan oh. Ayan. Hinahanap niya yung mga ano. May dala siyang ano, may dala siyang
Limi, limi, ang mga musit.
nadikit, nadikit. Yan oh. Sniper yan eh. Ayun.
Par, ayaw mo
Ayun oh, lumabas doon oh sa ibabaw. Oh. Ayan oh.
Ayaw mo kaya kuha kin.
Amo, amo. Hindi pa. Pamila ko.
Aroy!
Dobre na, mete na.
Oh, ete ah.
Kuha me. Ako na me kay kuha ko.
Ah, huli niya, ayun.
Ali, dito tumigil palinawin niyo ito kay nilele.